Kami sa Congressional S S S. Congressional Branch. Ayan, karating din kami. Dito kami, oh. Laking building to, marami siyang, maraming mga kasak nasasakupan. May National Bookstore at iba pa. Antayin natin si Ako mo kasi nagpa-Xerox yon dahil nasira daw yung Xerox dito sa National Bookstore kaya nagawang mag... Ewan ko kung saan pa siya bandang nagpa, nagpaano dyan. Dito daw, tatawid daw eh. Sa may uh, Circle C, hindi ko alam kung saan. Malayo yata yun. Init-init pa man din. Tapos, ano, lalayo pa. Yan. So, nandito kami. Awa ng Diyos, nakarating kami. Mga thirty-four minutes yung uh, biyahe namin mula dun sa amin, sa Dangwa. Ah, mag-hi ka anak, nandito tayo sa bagong lugar kung saan tayo na namasyal. Namasyal na rin. Siyempre, bago sa amin eh. Bago sa paningin. S M North EDSA. Ayun, may mga jeep na papuntang S M North EDSA din siya. Ayun. Siguro nadadaanan din natin to pag nag-kokotse uh, tayo kasama si Papa mo. Ito naman, sushi. Mga sushi. Laki. Kaya, pasyal ko kayo rito. Nandiyan yung sa harap ko. Security test. Ah, oo, naalala ko. Dito nga. Ano to? Na nadadaan-daanan namin nila Willie to. Tayo natin si ako mo para pag ano, kumain na kami at nagkape na ako kasi alam nyo guys, nakatulog ako doon sa loob ng kotse, taxi na sinakyan namin. Tulog talaga ako. Magaling magmaneho yung driver na yon, hindi siya mag-aslaw magmaneho. Nag-explore si Hana. Ang laki ng ano dito, National Bookstore. Ang laki siya. Tapos may Mercury doon. Maraming ano.
Oh. Pancake House. Oh, yung favorite mo andito. Hindi ko alam na, malang, na may pancake house dito. Marami siya. Ang ganda ng S S S kaso nga malayo. May pancake house pa, oh. Paborito ng anak ko. Tapos sa Max. May Max din dito. Kompleto na siya, guys. Sobra. Meron pang, sorry ah. Meron pang ano, food court. Food court dito. Ah, meron siyang dialysis almusal. Dialysis Care Center. Ah, baka dito. Dito yung ano, kung saan nagpa-xerox si Ate Lucy. Oh, may mga ano dito. Kompleto na siya. Saan kaya nagpa-xerox si ako mo? Circle si oh, may ito kami sa may second floor. S S S pala, second floor niya. Parang hospital yung ano dito. Yung mga ano, upuan. Nasisilip mo ba si Ate Lucy? Ayan si Ate Lucy. Oh. <laughs> Ayan si Ate Lucy. Oh. Dito kami sa ano, Jollibee. Jollibee.
Hey, food.
Oh, nag-order kami ng aming, aming makukotkot kasi napakatagal pala ng pila ni Ate Lucy doon sa ano?
S S S.
Pag, oo, sa S S S. Di ba? Ang galing ng anak ko. Dito tayo tumingin, anak. Ang ano, ang
Ice cream.
ice cream. Huwag na mag-ice cream. Meron ka ng ano, french fries na lang. Tapos may Coke Zero tayo.
Ano po zero?
Coke Zero, Coke Float. Oh, hindi mo alam yung Coke Float. Antayin natin yung ating ano. Ayan. Alam nyo guys, tuwing lalabas si Hana, naghahanap yan ng makakain. Oo, kahit kakakain niya lang.
Wow!
Ay, happy birthday kay A J. Birthday niya kahapon. Sabihin mo, happy birthday A J. Lakasan mo. Lakasan mo. <laughs>